Hi! Nandito na kami sa second destination, Sumilon. Nandito kami sa Sumilon Island. So after namin makita yung butanding, medyo lulublob-lublob naman kami dito. Maganda naman siya. Ayan. Medyo tampi-tampisaw, lublob-lublob. After nito, magla-lunch na. Meron kaming boodle fight. Parang ganito. Ayan, parang gano'n. Sige, bye-bye. Nakakatakot, guys. Ayan, tubig. Punta kami doon. Pero mababasa talaga kami. Tsanan. Wait lang. Ang ganda! Kikita niyo yun. Tapos lulusot kami doon, medyo. Ay! Tsanan! Mamaya ulit. Kita-kits. Ang ganda. Hi kayo, hi!
Nakapagbabad-babad na kami guys. Kaya medyo umahon na kami para libutin naman yung kabuuan ng island. Kasi ang ganda niya oh. Tapos dito, umakyat kami. Ayun. Maalat, ang alat ng tubig. Bye guys. Dito kami guys. Nililibot lang namin island. Actually medyo maliit lang siya pero ang sarap magtampisaw. Tapos syempre video-video, picture-picture. Ito. Nandito kami sa Batuhang Hagdan. Sayang hindi ko na feature or na video yung nasa Boracay ako.
Tama na, Jill. Taas-taas na lang ito naman tayo. Hindi, ito na tayo.
Ayun guys. Bakit meron dito? Ay wala. Wala hagdan. <laughs> Oo, bangin talaga siya. <laughs> May katwiran naman pala magalit. Okay. Hi! So kami ulit. Pauwi na kami. I mean, hindi pa uwi, pero pabalik na kami doon. Kasi gutom na kami. Excited na ako sa boodle. Hindi na pala ako, kami pala. So, papakita ko one last time. Ayan. Ang ganda niya. Pabalik na kami doon sa Orange Boat. So, yun. Kita-kits sa lunch. Boodle fight. It's our lunch. Pwede ko na pala siya post. Kita nyo yan, guys. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap.
Ito na yung mga sausawan.
Mag-lunch na kami.
Ako naman magbibideo din.
Ayan.
Okay.
Boodle fight. Nakakamay lang.
So, ayun. After namin mag-lunch, punta kami ng simbahan. And then, day 1 is over. Bye-bye. Paalis na kami, guys. Tapos na kami magtampisaw sa tubig.
Same script.
Ayun.
Ang cute ng doggy.
Bye-bye. Next namin ay yung
Ruins. Oo, church. Basta church. Ruins tapos si Mama Church.
something church, something ruins.
Ang arte mo, hindi na
Ayun. Okay, guys. Nandito tayo sa Oslob Heritage Ruins Kineme. Hindi ko alam. So, wala akong maibibigay na trivia. Actually, gusto ko lang ipakita sa inyo kasi maganda. Magstay kami dito for 15 to 20 minutes para picturean. Ayan, ang ganda niya. It's a ruins. O, diba? Makaluma. So, ayun nga. Wala naman ako maibibigay na trivia kung ano to. Bakit siya ruins? Anong history nito? Pero maganda lang siya. And here is our Museo Oslob. So, hindi ko rin alam kung ano to. Gusto ko lang ipakita sa inyo kasi maganda. Ayan. Actually, bawal naman kasing pumasok sa loob pala. So, balik na tayo dito sa ruins. Pakita ko rin sa inyo yung church. <clears throat> Ayan. Dito tayo pumasok. And dito po ay, ayan, bawal umihi dito. Yes po. Ito naman po yung church nila. Luma na din siya. Ruins na din ata to. Hindi na to working. Kasi tingnan nyo naman. Pero ang ganda niya, guys.
Yun, nakikita nyo yun. Parang may ginagawa dito. Oslob Municipal Hall. Ayan. So, yun lang. Pinakita ko lang. Yun. Tapos na kami dito. Susunod na doon sa... Actually, hindi ko alam kung ano yung susunod. <laughs> Kita-kita na lang tayo doon. Sige, bye-bye. Hi, guys. So, yung last stop natin is nandito tayo sa... Ayan, yung church na yun. Lapitan natin. Yan. At maganda naman siya, pero mas maganda yung church kanina. Hindi ko alam kung pupuntahan pa namin. Dito na lang kami sa may bungad. Tinamad na din kami. Ayun, bili na lang kami dito ng...
Kuha kang uliwag.
Bumili pala sila ng drinks.
Product endorsement.
Na
Product placement. <laughs> Joke lang.
anong ano yan? Wala palang tatak.
Mango tapioca.
Fresh buko juice and with milk. Bili na. After nito, uwi na kami.
Ang souvenir,
Kasi pagod na rin kami.
Yan, simala.
Pero baka magkape pa kami mamaya. So, doon na lang tayo magkita-kita. Sige, bye-bye. Hi, guys. So, kakauwi ko lang. Kakauwi lang namin. Nandito na ako sa hotel, sa kwarto. Ayan. Ang haba din kasi ng biyahe. From dun sa may Pating, dun sa may whale. Hindi ko alam kung ano yun. 2 hours papunta doon sa church. Na, yun nga, yung kanina. Tapos 2 hours from church, from to here. So, total of 4 hours yung biyahe. So, yun, medyo nakakapagod. Ayun nga, kanina, medyo nilagnat ako. Buti magaling na ako ngayon. So, ayun muna for today. Although, hindi pa naman tapos kasi papahinga lang kami, liligo, bibihis, tapos Gagamitin lang namin yung amenities dito sa hotel. Baka mag-swimming kasi may swimming pool. Tapos sila daw mag-gym. Hindi ko alam. Tapos baka magkape kasi may kape sa baba. Yun lang. Tapos bukas na ulit for day 2. So hindi ko alam kung anong program bukas or kung anong gagawin bukas. Pero yun. Yun muna ang day 1 natin for Cebu. So sobrang saya naman. Except dun sa part na nagkaroon ako ng sinat. Siguro dahil nagbabad ako sa shower. Hindi ko alam kung ba't ako nagkaroon ng sinat. Parang 30 to 40 minutes yata ako nakababad lang sa shower kasi nasarapan ako kasi mainit. Tapos maginaw sa labas, di ba? Ayun. So, thank you. Samahan niyo ulit ako bukas para sa day 2. And, o nga pala, kung nagtataka kayo, ba't ganun yung mga videos ko? So, hindi ko na siya masyado na-edit dahil nga sa oras. Tsaka hindi rin naman ako ganun kagaling mag-edit. So, I'm doing my best, pero ayun nga, hindi naman ako professional editor. So, ayun, pero consider it as a documentary na lang. Pinagdudugtong-dugtong ko na lang yung mga videos ko. So, ayun. Anyway, yun muna for today. Para sa day 1. Hindi ko sure kung i-video ko pa yung gagawin namin mamaya. Magsiswimming and magkakape. Try ko. Singit ko na lang yung video. Kung i-video ko siya mamaya. Isisingit ko na lang siya dito. So anyway, thank you again. Bye-bye.